Kape. Ah, iyo. Sarap naman ito, mga kaibigan. Good morning. Alam ba ho natin, mga kaibigan, dapat may pangarap ho tayo sa buhay na ito. It should be to have a dreams. You know why? The creator of TikTok or the TikTok who founded of the TikTok, mga kaibigan, TikTok is the most download apps in the Play Store and the most used for the billions, millions of people around the world. Douyin is there is no feet, no? Wala ho siyang paa, mga kaibigan. It is pinangarap niya. But now, TikTok is the most, which is I told you earlier, the most download apps in Play Store. And it's become a social media giant, no, mga kaibigan. Na yung gumawa niyan ay wala hong paa. Kahit tingnan ho ninyo, Douyin, there is no feet, mga kaibigan. But kahit wala siyang paa, they create right now yung ginagamit ho natin, no? Yung ginagamit ho natin ngayon. Millions of people who downloaded this app in the Play Stores to be used for the promotions of the business, mga kaibigan, especially who are engaging in business. So TikTok is the most useful, mga kaibigan, in the called of the e-commerce. Ganun ho tayo sa mundong ibabaw na ito. Dapat hindi po tayo mawala ng pag-asa. Kahit wala ho tayong kamay, wala ho tayong paa. Did you imagine for the preacher of God, na yung walang paa, walang kamay, which is, I think it is in American, mga kaibigan. So, hindi po, tayo po'y magpapasalamat na tayo po'y kumpleto, mga kaibigan. Eh, yung iba kumpleto na nga, eh, wala pang kwenta sa mundong ibabaw na to, mga kaibigan. So, that's why TikTok right now, the most need apps to the people around the world. No? Maraming tao hong nangangailangan na katulad ho ito ng Facebook, no?
Ganun ho ang buhay sa mundong ibabaw na ito. Hindi po yan nakabase kung ano po ang estado sa buhay ho natin. If we have a dreams, and then follow it. Ignore, do not mind the people around you. Kasi yan po ang magbibigay ng hindrance of your dreams, mga kaibigan. Mind you, yung mga taong mga which is, especially here in the Philippines, there is a toxic Filipino culture here. Pag uangat ka dito, mga kaibigan, na hindi po nakabase doon sa ano mo. There is a lot of Filipino which is called the, there is a study of the mentality of crabs, crab mentality, no? Hihilain ka pababa. So that's why be careful of the kinds of people like that, mga kaibigan. Sa umagang ito, tayo po'y magpapasalamat sa lahat po ng natatanggap nating biyaya, mga pag-iingat at mga pagliligtas po ng Diyos ang papasalamatan natin sa buong buhay ho natin. Kasi tayo pa'y nakapagsabi dito, tayo pa'y gumagalaw ng maigi. Eh, yung iba, bumibili na lang ng ano, hangin, no, mga kaibigan.